Dito po sa, pa- sa Hagonoy, napakahirap po kasi konting ulan, binabaha, tapos lagi pong may high tide, hanggang tuhod, hanggang binti.
Happy birthday, Boss M!
Hopefully, uh, magawa rin namin to sa ibang school. Kung di man sa ibang school, eh, sa iba pang nangangailangan ng tulong.
Okay guys, this is the day. Alright, so today, nandito na tayo ngayon sa Kilometer twenty-three, kung saan dito kami nakikita-kita and eto na yung mga dala nating mga electricfan para idalhin natin, i-donate natin sa school kung saan maraming nabahaan. Nandito na rin si Motorkada.
Napakadaming sakay ni J J. Excited ka na?
Excited na ako, syempre.
Let's go!
Syempre, andyan si Hammerman. Papakita namin yung mga dinala nila para sa mga students and teachers.
Meron tayong mga cleaning material. Meron akong dalang walis tampo, mop, dustpan, trash can, balde, tabo.
Ang dami pala ng sayo!
Kulang pa nga yan eh.
Alam mo, kapag tumulong ka, walang mura, walang halaga.
Walang mura, walang mahal. Yan. Basta kung ano yung kailangan nila, ano yung nasa puso mo, bibigay natin.
Walang mura. Tama, di ba? So, kompleto na, di ba?
Magpapasaya tayo.
Pakasaya, no, dahil si Boss M nag, nag ano siya ng ganto, nag nag-project siya ng ganto.
Oo!
Imbis na magsaya na lang tayo sa mga magagandang lugar.
Oo, actually, lagi naman natin na nagagawa na yon. Parang naisip niya to eh, di ba? Maganda, magandang bagay.
Galang. Salute, salute kay Boss M, yan.
Saludo sa birthday boy natin, kay Boss M.
Yes.
Big shoutout sa'yo, boss.
At salamat din sa mga nakaisa at naka-donate ng sa birthday niya.
Nakidonate, yan, sa mga nagpaabot para sa mga students and teachers sa Hagonoy Elementary School, Bulacan, di ba?
Bulacan.
Parang tagal na tayong binibless ni Lord, so parang this is the time na mag-share.
This is the right time.
Yes, na mag-share naman tayo.
Give back, parang give back to others.
Give back the blessing.
Mag-share naman tayo sa mga nangangailangan.
Yeah.
So, hintayin nyo kami, Hagonoy, Bulacan. Magpapasaya kami ngayong araw na to.
Let's go!
O, sa mga habol pa na magdo-donate, pwede pang idalahin sa...
Pwede naman, pwede naman. Kung hindi man ngayon, pwede naman natin yang gawin sa ibang araw, sa ibang bagay.
Pwede pa, pwede. Yan, sa ibang bagay.
Para sa ibang tao naman.
Yan.
Yan.
Team Graffiti! Asquad!
Let's go!
So nakarating na tayo dito mga tol sa school nila and uh, makikita nyo, napapansin nyo naman dito sa part na to, parang ayan, parang binabaha talaga sila rito. Doon sa part na yon makikita natin sobrang baha talaga. Tara! Parang yung hall nila, dito nagaganap yung graduation lahat. So dito sa part na to, baha. Nakakalungkot lang kasi paano nga naman sila makakapag-program kung ganito yung lugar nila. Paglabas nila ng school, ayun o, ilang mga estudyante oh. Paglabas ng school, baha agad. Hindi na sila makakapaglaro, di ba? Wala nang laro.
Dito po sa, pa, sa Hagonoy napakahirap po kasi konting ulan, binabaha, tapos lagi pong may high tide, hanggang tuhod, hanggang binti.
Ah, kapantay po ng school yung sa bukid, kaya po hindi po dumadaloy ng maayos ang, ang tubig po. Kaya po kami po, pag nagkaroon ng tubig ay ilang buwan po bago matuyo.
Hindi ako makapaniwala na ganito ka-warm yung welcome sa amin dito sa San Juan Elementary School. Kagaya nga ng sabi ni Jay, uh, kapag uh, kasi kapag uh, binibless tayo ni Lord, uh, dapat uh, tayo naman yung magiging blessing sa iba.
Maraming maraming salamat po kasi kayo po yung unang mga vlogger na nagbigay tulong sa amin, na nakapansin sa amin na nakita yung kalagayan ng paaralan namin, kung gaano kahirap yung sitwasyon namin.
Boss M, sana po humaba pa po buhay niyo. We love you. Happy birthday, Boss M!
Itong bota na to, galing to kay Hammerman ha. Magagamit nyo to kapag ka bumaha, okay?
Katulad ulit ng dati, mag-share pa rin tayo ng blessing sa mga nangangailangan. So, tataon-taonin na namin to at lalagi-lagi na namin to. Kaya happy happy birthday, Boss M. Salamat sa challenge. Napasaya natin yung mga taga Bulacan.
Uh, nagpapasalamat ako sa lahat ng nag- nag-cooperate and tumulong. Actually, hindi ko ina-expect na Maraming nagme-message, maraming magbibigay ng kanilang ano rin, blessing dito sa ginawa nating event. And yun, sobrang saya lahat. Sobrang saya lahat din ng mga nabigyan natin, lahat ng student, pati yung teacher and buong school. And hopefully, uh, magawa rin namin to sa ibang school. Kung di man sa ibang school, eh, sa iba pang nangangailangan ng tulong.
So yon, ongoing pa rin yung pamimigay natin ng mga kailangan ng mga students. Syempre, mga food nila dahil tanghalian na kami nakapunta rito. So big salute, syempre, sa Team Graffiti All-Stars, sa marketing lahat na nag-ayos dito. Maraming maraming salamat. At syempre, sa ating birthday boy, si Boss M na nakaisip ng lahat ng to. Napakalupit mo, boss! Masayang masaya ang lahat ng student and teachers. Syempre, ang mga magulang, sigurado ako, masayang masaya sila. Mabuhay ka, boss! God bless you. And sana, maging healthy ka palagi. Happy, happy birthday. Galing kay Team Katagumpay.
Maraming salamat po. We are very lucky and grateful.
Peace out!